So meron pa akong nakausap na uh, farmer din na naniniwala po yung mga paniniwala na noon pa. Nung nakita niya po yung aking tanim na sitaw ay mataba, ang sabi niya po ay hindi daw, kailangan daw sa sitaw ay huwag patabain dahil hindi raw po siya namumunga. Yun po ay mag-i-spray din ako ng aming uh, sitawan dahil ang aming sitaw po ay uh, marami ng uh, bunga at marami pa ring bulaklak. Kaya mag-i-spray po tayo ng foliar. So ang ginamit po nating foliar, yung mataas po ang mataas ang uh, potassium. Ito po forty percent dahil yun na po ang kailangan ng ating tanim. Ayan po, kung mapapansin natin ang ating uh, sitaw ay marami na pong bulaklak. Ayan o. Ay marami ng bunga at ayan, marami pa ring bulaklak. Ayan pa, ang dami niyang bunga. So mayroon pa akong nakausap na uh, farmer din na naniniwala po yung mga paniniwala na noon pa. Nung nakita niya po yung aking tanim na sitaw ay mataba, ang sabi niya po ay hindi daw, kailangan daw sa sitaw ay huwag patabain dahil hindi raw po siya namumunga. So yan po yung paniniwalang um, uh, mga pangmatandang paniniwala pa. Sa tanim po ay kailangan nating patabain ang ating mga tanim para po mamunga siya ng marami. So ayan po, nung mataba na po yung ating sitaw, ang aking pong ginamit na abono ay gumamit na po ako ng Yara Winner na mataas ang potassium, at ngayon po ay mag-spray pa rin tayo ng foliar na mataas pa rin ang potassium para lalong mapaganda ang mga bunga ng ating tanim.
So ayan po, kung mapapansin natin, ayan, ang daming bunga, maliliit pa. At ayan, namumulaklak, ang dami pang bulaklak. At medyo mataas-taas po ang sitaw ngayon dito sa amin, dito sa Bicol, dahil madalas po ang ulan. So kukunti yung nagtatanim. At buti na lang po yung ating sitaw kahit papaano ay lumaban sa matinding ulan. Yun, lagi po natin pinapanalangin na sana ay maging maganda naman yung ating tanim. Kaya yung ating tanim ay gumanda dahil din sa uh, biyaya ng ating mahal na Panginoon. Yun, ang kagandahan po ng laging sinasabit yung mga yung mga yung sitaw po natin na lumalabas, yung mga tulad ng ganito, ay malinis po sa gitna. So walang sumabit, walang sumasabit sa iyo kapag uh, nag-i-spray ka or anong ginagawa mo. Yan. Ang variety po pala nito ay mariposa. So ang mariposa po pala ay maganda rin sa tag-ulan. Ito po ang patunay na laging umuulan dito. Madalas yung ulan dito, pero yung ating sitaw ay okay pa din. <clears throat>